Hello, what's up? My name is kaamatoride. So nandito tayo ngayon, nagluluto tayo. Tayo nakatoka sa pagluluto ng butter shrimp crab. And nandito tayo ngayon sa Bulungan kung saan natin pinamili ang ating mga niluto. So ngayon excursion ng aming grupo na GY Cargo Team. So yan. Tara, samahan nyo kami. Ito yung magandang resort dito sa... So dito lang yan sa Princess Miracle Resort, Parañaque, Metro Manila. So ayan, may dalawa siyang poles na portable. Masarap magpamasahe dyan. So ayan, may mga tropa. So si Chris and ang mga tropa nag prepare sa loob at yung iba parating pa lang. So ayan. So nagluto tayo ng crab. Ayan, pinakuluan muna natin hanggang lumabas ang kanyang katas at hinaluan natin siya ng mais. Ayan, yung mga ingredients, sibuyas, kamatis at iba pa. Mga hipon, ayan. Ayan na po yung luto na. Ayan yung itsura niya. So tara. At ito, nag-adobo rin tayo at nagsinigang ng ulo ng tuna belly. So ayan. At nag-enjoy na mga tropa. Ayan. So samahan nyo kami. Tara.
Sa kahit di na tayo magkasama, tambayan natin dati ay giba-giba na. Alam ko na miss na, di na makinig sa kalungkutan at pagdurusa. Mga gabi na tayo ay nasa kalsada, dito sa tabi sa gana nakajina. Di kami matinag kung puhas na, mga kasiyahan pamigay kasama. Aking kaibigan ko sa kapatid, ating turingan na hindi mapapatid. Kahit na malayo, para rin malapit, sama-sama tayo, sabay-sabay umawit. Para sa iyo ang tagay na ito, tapos tagayan mo rin ako. Wala sa ating magbabago, kasi nga ikaw ang kabarkada ko. Kosa kahit di na tayo magkasama, tambayan natin dati ay giba-giba na. Alam ko na miss na, di na makinig sa kalungkutan at pagdurusa. Mga gabi na tayo ay nasa kalsada, dito sa tabi sa gana nakajina.
Panabungi.
Nagtaka ako, buhungin na ako eh, tangina.
Get my drink on and my smoke on, then go home with something to poke on. Locust on for the 2000. Coming real, it's the next episode. Episode, episode, episode.
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft.
Lasing ka na naman, lasing na rin ako. Tatagayan kita, tatagayan mo ako, mag-inuman tayo. Eh lasing ka na naman, eh lasing na rin ako. Tatagayan kita, tatagayan mo ako, magkwentuhan tayo. Salina mo na ng alak, ang ating baso, lagyan mo ng yelo at pahingi ng sigarilyo. Ilagay mo na sa plato ang pulutan paborito. Mahaba ang gabi, ilabas ang baong kwento. Kamusta na kaibigan kong pinakamatalik sa lahat, pinakamatibay, di mo ko iniwan kahit inaabot na na magdamag. Napakadami nating babalikan, alaala na tayo magkasama, lalo pag lasing ka na naman. Lasing na rin ako, tatagayan kita, tatagayan mo ako, mag-inuman tayo. Eh lasing ka na naman, eh lasing na rin ako. Tatagayan kita, tatagayan mo ako, magkwentuhan tayo. Wala tayong gagawin kundi magpakalasing, magpakalunod sa kasiyahan. Pag